Na si Ito
No, ito eh.
Oh, tisoy.
Meron nagbaw?
Lungir.
Tay, tul. Ikaw ito pag-rescue ng bata tol.
Dagan sa dito lungir.
Nagsanib pwersa sila kay wala naman ta.
So yan mga kaidol, no?
Nagbago naman gyud ta.
Ah, ah, panibagong hakbang na po namin yung ano kasi may bata pa pong i-rescue namin na yung anak ni yung anak ni Divine.
Nakita daw niya. Nakita niya. Hmm.
So kailangan namin yung mailigtas.
Anak ba yun ni Divine?
May, may motor na naman!
Yung nahuli namin bandido. May
May motor na naman! Mga kaidol, no?
Ano ka na ko tay?
So binalikan namin yung ano, no?
Lagi lang gisgutan niya tisoy tayo or bakla bantay.
Kasi
Mama lang ako nagdunggan diri sila kay alam na sa diri.
so, yung tatay.
Ay, dito sa tigagian ng mga kuan na tol.
Lagi.
Ah, diri tigagian.
Nakay konekta konektado sila hana tay. Yan, natin motor. Ako sa mo.
Asa ka na.
Tago tago ni motor.
Kaya nago sa mitay bisig balik na ma mga commander tay.
Bandido.
So yung mga idol, no? So hindi muna tayo magpapakita kasi may motor na naman. So
Ya, okay na.
Uy, eh. Wa kay kang kaon?
Dili na mo konektado sila tay. At ato naman mo diri di ba ya?
Oh, oh.
No, diri mi atong kuan agi ako ni napatay diri nga bandido patubog mo.
Diri ba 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 ni? Eh, balikan gina mo ni, wa gina mo long ini, wa na kuha ni.
Dire, yan.
So diri diri sila tigagian tay.
O, di, mga gina sila pero dito sila matiner dyan nga.
Di na mo apil.
Dili ko gitaguan pero dalaon ko na sila sila.
Tigugay. So,
Pwede makuha ng pangalan tay? Dili man sa kuan ya. Pangalan mo tay.
so ito yung kino ito yung
Daniel, ang pangalan, Daniel
Dira yung mga
ito yung kinuputahan.
Kalinaw. Niya, akong angga,
dili ko ibalik
Daniel Kalinaw.
Toto.
diri. Tatay luoy kayo.
Toto.
Toto mong palayaw tay.
So so
Angga.
Gihadlok kanila diri tay pagbutang sa lungir.
dito namin na kuha si na-rescue si Longhir mga kaidol.
Wala man. Wala man adlok man. Sa mga kuan, mga gilang.
Tatay lang ilang
Gilang karon nga time tay.
So
madawg-dawg diri.
Kuya, kuyawan rin kay siyempre.
may matanda dito na inano ng mga bandido para mayroon silang uh,
Mas lagi mukbok no. Gamay ka ba? Banto
Baklaan ka ba?
kubo na matitirahan.
day andam nimo magaraw nimo daan tay basig mo mo kuan sa tabla-tabla imong tirada tay ba?
So andito sila ngayon mga kaidol.
Aw, kanang kuan lang.
Pag magara-gara sila murag
So binalikan mo kasi
Basta
no,
andito po si Longhir.
lang pangtabla lang kung makaganan siya.
notice gyud tay no.
Kaya ako raman usa ko diri god.
So paggabi na po dito mga kaidol. Pagkatapos po namin ng
Balik, balik yun ang mga bandido din mga kaidol kang tatay no. Gianan din kang tatay na balay mga kaidol.
so binalikan po talaga kasi yung ano dito ay si tatay lang po yung nag-iisa dito.
So dire dire ng mga bandido mga kaidol.
Kay salamat sa imong crispy tay ha.
So posibleng gamitin talaga siya ng mga bandido.
Kuha gini mga kaidol, tinuod gini mo mga kaidol mga kaidol.
Buti na lang mga kaidol ay hindi pinatay si tatay.
Wa jud ko nila patabak ah.
Mga way mga puwangon.
Igor mi dai gipatalikon la atong adlaw tay. Balik na pud sila diri.
Oh.
At bandido ang kawatag ng suna sa wagi puwangon.
Paglakaw ninyo, mga oras.
Oras balik sila.
Oras, balik.
Ah.
Diri sila
Kay inan po to nga. Din ko naman, igo mo ito, ngutana na rin.
Tama gyud.
diri sila kabalik-balik ya kay daghang prutas.
Tama lagi itong nga nakasibat din ta.
Tama ito.
Mil. Mil.
Oh, ganito na.
Sakto gito nga ni sibat din ta dayon kay balik gyud sila.
Bata si bata to ah. Oh.
Daghan na gito sila to balik ba kay nalago sa mga commander daghan gito ginan ni
Hmm. Ito yung kubo na tinitirhan ni tatay mga kaidol.
pila to kabuok ang nagdala si mga tunger.
Uno man to sila.
Noon daghan lagi to.
Nakabalog uh, recruit na po baguhan.
Yan si tatay.
Nabukbukan jud kang Grigo no. Kusog ko mo no, kung kino. Kusog oy.
Kulata ka ni Grego de commander.
Kabalo ka, kabalo ka sa balita. Wala ka balo no.
Di na mo.
Nakuha na naman si Grigo.
Palo na mga na.
Ah, nag-istorya din sila dahil ganggan mo dai.
So, andito po si Longhir mga kaidol. No?
Pare man to nimo. Pare man to nimo.
Mila ba na nagkumpare na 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 agimat.
Mao lagi.
Di ila gid ang pabalikon sila
So, hindi po muna kami umalis kanina kasi andito pa si Longhir.
Bisan pag unsaon nila kay di na jud ko gusto mo balik pa sa ingana nga trabaho.
Gipugos ka nila no.
Kay mga tao gipangpatay nako napag
So, kailangan din tong malipat si tatay ng ibang kwantol para ano, kasi baka balikan to dito.
So,
nga nga kuha pag yung mga tao mas isog pa hinuon sa kuha sa karon.
At, ha? Ha? Kailangan to, tol.
oh.
tay.
Lipat ka namin dito tay tay. Lipat ka namin dito tay.
So, kami ang maghanap sa iyo ng kami, tayo ang maghanap sa kanya ng posibleng tirhan nila.
Kay ma para di ka masipti dito tay ba tay, ha? Tahanan mo.
Ano niya?
Okay ra si matay.
Pira si Mabit.
Oh, okay ra, okay.
Mer, Ranel, kayo ang ano dito.
Bangat sa tatay kay delikado ni kinabuhi ni. Oo.
Kayo ang in charge kay tatay.
Oh.
Okay ra man na ba ko mga idol?
Kirna kirna kay sana na mga idol nga.
So, yun mga kaidol. So, kasi pag pag di natin to ilipat sa ibang matitirhan ni tatay,
Nanay no nang nga luoy sa'yo.
Sakit mo ano, sakit mo diri
Minum
mas delikado.
mo diri. Lago diri na audio.
Delikado ni, di makain nila nga muna.
Ito.
Oh, so baka balikan ba?
Oh.
Utong.
So, balik, i-safety natin si tatay.
Oo gani.
Okay ra makaya ran.
Mayra.
So, i-safety po natin.
Safety namin yung nakatira.
Asa man ang gibati nimo, Rodney?
So, buti na lang si
Grabe sipa mga bandido wa ninyo wa ko ninyo maabte.
si Rodney. Buti na lang walang sugat si Rodney.
Hindi to basta-basta tol.
Oo.
Alam ko to. Kasi dating commander to.
Yung dating commander may ano pa rin.
May konting respeto yung mga ano, kahit na binubugbog siya.
Oh.
Naka lang siya no, naka-short lang.
Oo.
Gani no, ibubuang na
Kasi
Mas isog pa sa kuha ang kuan.
sa bandido.
so yan mga kaidol, no.
Mga tauhan ako sa una.
So
Pero yung mga tong pantalon gibilin dito sa kalsada no.
Nandito, kabaho-baho ra, puli-pulihan pa siguro to nila, wa ito yung mga ligo, mga tauhan na.
so si tatay kailangan talaga, Mer, kayo na bahala ni tatay.
Yung mga tong pantalon, ito ito ito, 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 ito nga.
Unsa ba sa ninaon ng bukid, wa may tindahan, way ukay-ukayan.
So ah uh, isama natin ngayon si tatay sa pag-alis dito, paglabas para ano, magpapalamig muna siya sa ano kasi di, di siya pwedeng uh, tumigil dito sa pagtira kasi baka balikan siya dito.
Labas. Hmm. Iihi muna ako.
So yun na lang gawin natin.
Ito lang mo yung mga pusila, handa mo.
Oh.
Bisig balik.
Okay.
Ang mo lang mga kaidol, isisiki yung nakatira dito.
So
Bisan pag naay kwarta, di magamit sa bukid ang kwarta. Waay tindahan.
so kawawa si tatay dito. Buti na lang di sinaktan yung matanda.
Tatay, oh, eh, mag-isa lang.
Sabi na magpatay na kaya ba? Kaya nawala naman ka sa kuan.
Kaluoy sa Ginoo. Ang plano nila murag ipalukat jud ko nin ipalukat ko nila sa inyo ha.
Hmm.
Yang usaon mga puro man ta mga sus Ginoo ko.
Yung mga kwarta. Hindi makita.
Bang mo gito'y plano dila siguro gyud pero wa.
Pati man itong pobriha gyud puro man ta na.
Ano? Dugay na tayo, dugay-dugay na siya ba?
So naabtan na, na, na to.
Ano ka na mayat na tiil.
So pasa
No, naniwang na gyud taon ko dagandagan ang laki.
pa, pasalamat na rin po tayo sa ating mga kasamahan na
Kulatahon, padaganon,
Hmm.
ano.
kulatahon, padaganon.
So ah
Yagwa ko ninyo maabte. Musaon na lang. Wa ko ninyo rescue ha.
Salamat mga kaidol no, dahil hindi tayo hindi kami
so yan mga kaidol, ah, maraming salamat talaga sa ah, sam- ah, sama-sama na pag
Mga kaidol na, so
sa mga kaidol
ah, rescue kay Longhir.
po kami lahat para ano,
kasi dahil
So ah, ito po mga kaidol ay naging tagumpay po yung operation po namin.
ma-rescue si Lumir mga kaidol. Ngayon, successful ang mission natin mga kaidol, no, na rescue na po nato si Lumir mga kaidol.
So ah, sana po ay ano,
Malaki pasalamat po namin kasi pumunta po si Prime Minister at si Bert.
oh, ah, nagtulong-tulong po kaming lima sa pag-rescue kay Longhir. So maraming salamat talaga mga kaidol, no, sa ah, sa mission na to na
Mission po namin.
good ya.
kukunin namin yung
O na bago.
Bata.
kasamaan.
Recruit na po to.
So so
Suporta sa team namin.
Bata nga gamay ba?
sana po mga kaidol ay
Naa.
Maraming salamat
ah
Murag na ah.
mga kaidol, no. Sana po
ah, makapag-umpisa na po talaga si Rodney na mag-vlog
Mga ya ya kuno
po namin.
kasi ah, yung problema na lang po talaga ni Rodney. Rod,
bata aya dito ya.
Mo ba?
Rod, nung nakuha ka sa ano sa yung bahay, ano, wala ka pang ano, wala pa ka, wala ka pa talagang cellphone.
Wala pa.
Kaya hindi pa ka, ka pa nakapag-umpisa mag-vlog. So yan mga kaidol, no. So ang kulang na lang ngayon ni uh, Rodney yung cellphone lang talaga. So may channel na po siya, Rods T V.
Mo sabay ko sa inyong grupo lagi basta kay
So paki-subscribe sa kanyang channel, uh, Rods T V.
May kulang si Moy.
kaayuhan lang.
At sim ah uh, siyempre po, ayan si ano, si ah uh,
Ang mga trabaho na ko sa una, mga dautan ako mga trabaho sa una akong baguhon.
Ano kulang gab? Ko ba to ko?
paki-subscribe sa aming mga channel, uh, Caps T V. Uh, subscribe po, uh, Ranil Adventure, Elmer Adventure, Rods T V, uh, Ibrahim T V, at siyempre po uh, sa akin po, Bert Strike T V.
Ano ka na?
Huwag niyo rin pong kalimutan, pakipindot yung notification bell para updated kayo sa lahat ng aming videos na may upload.
Manok dito tayo no? Ito yung manok tayo no?
So ayan, uh, Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga nanonood sa aming video.
Ito yung manok. Ito tayo wakwak na.
So sa nagsusuporta sa amin, uh, pati na rin sa mga nagbaba sa amin, maraming salamat na rin po sa inyong patuloy na uh, pagsubaybay sa aming mga videos. So hindi na rin po kami mag ano, sasawang magpasalamat po sa inyo.
Pwede na ko mukuyog sa inyo mga idol pa sa dito sa lungsod.
So uh, maging naging masaya na po yung team kasi uh, nakuha na po namin si Longhir.
Maluoy ko sa tatay, basig balikan ni sa tatay, himo na po
So salamat na rin po sa inyo. So God bless po sa inyong lahat.
Kita mag Medyo pababa pero lalo sa taga basig na pa sa unahan nagbantay itong mga tao ni si si Quadro.
Oo. So yan si Longhir mga kaidol. Oh.
Always up dari diri. Ano ito lang gimo na ko may mga bala ko gamay na ko ba.
So si Lo, uh, si ano. So salamat sa ma
Napag tao nga wa mapatay.
Sige na.
salamat sa tulong ng mga kasamahan.
Nga itong nakakuan dito sa Pikas Bungtod.
Ano sige doon?
Napa.
Ano mo sa una?
So yung bag yung bag ko mga kaidol, ano, nilagay ko dito sa kilid.
Natauhan gyapon ako sa una. Tauhan ni Jinjin dito, nagsanib sila.
Ano sila pati to si Bakla?
Kasi mabigat yung bag ko.
Wala na tao ko na
Tapok ra siya dito.
Padaghan tao si bakla o si Ron.
Rod.
Ito'y?
Ito.
Daghan na tao?
Oh, Tisoy.
Lungir.
Tay, tul. Ikaw mo pag-rescue itong bata tul.
Dagan sa dito Lungir.
Nagsanib, pwersa sila, kay wala naman ta.
So yan mga kaidol, no, na uh, panibagong hakbang na po namin yung ano kasi may bata pa pong rescue namin na yung anak
Nagbag-o naman gyud ta.
Nakita daw niya.
ni yung anak ni Divine.
Nakita niya. Hmm.
So kailangan namin yung mailigtas.
Anak ba yun ni Divine?
May, may motor na naman.
Yung nahuli namin bandido, may motor dito.
May motor na naman. So may sasakyan namang dumaan mga kaidol. May motor na naman.
Idol, ito po si Lungir mga idol, no? Yan.
Kapoy.
Awa na talaga kami sa iyo, Lungir, oh. Bugbog, bugbog sarado yung inabot mo kay ano, Commander Tisoy at
Kapoy na tayo dito sa bukid.
Bukan si Kuya
So grabe yung sinapit ni Longhir mga
saka ano, kung Gingging.
Gusto nila bumalik ako
kaidol.
Si, si imong kumpare, ang imong kumpare, Rod.
doon sa bukid. Ayaw ko na talaga. Nadakpa naman daw ninyo dito sa Pikas Lungsod.
Oh, mo to nadakpan nga, ikulata ka to.
See?
Ano siya eh?
Dili man kay kumpare man. Sige ra to.
Agni.
Sugo pamalihog, pamalihog ano.
Ginaagni kaniya. Kuan, balik.
Di na jud ko mobalik bisa pagkumpare pa mi.
Pero giagni kaniya. Iya juga ingnan no.
So yung si Rodney at saka si tatay ngayon mga kaidol ay dadalhin namin palabas. Pinahinga lang po namin si Longhir kasi uh, bugbog sarado pong inabot niya sa mga kamay ng mga tauhan ni Gingging at saka ni Tisoy.
Gutom kaya? Gutom na ka no.
Oo, kanya.
So kailangan nating bumaba, tol.
Mm.
Ano mga tayo? Mag, mag, ano na tayo kasi
Dito na lang ko sa lungsod mo kuan.
So hintay muna tayo ng ano para oh
basig na taron nakaharang. Basig nakaharang ko sa unahan ba?
Asan ninyo gibutang inyong service?
Nasa ubos, wala may service.
wala may mag wala may may service, so nagkuha lang mi.
Kaya wala may mga lisensya.
Kaniya rin pinagkay, mga pungin.
Oh.
Hmm.
So yung mga kaidol, no? So nag nag-commute lang po kami ni Prime para sa ano. So si Ranel at saka si uh, si Ranel at saka si Caps, oh, andun. Ah, uh, gutom gutom na gutom na gutom yung si Ranel at saka si Caps.
Layo-layo pa ba ito baktason? Baklayon.
Ayun, nanguha sila ng ano. Kasi ang daming prutas dito mga kaidol, may mga lansones dito na tanim si tatay pero hindi siya nakapagbinta kasi yung uh, nakapagbinta naman po siya ng konti pero yung uh, yung parang halin halin niya, yung atol, ano sa tawag nun?
Ha?
Yung naibinta ba?
Ah, ako, anong tawag niya?
Sa Bisaya mga kaidol, yung halin ay kinuha na rin ni Gingging at saka ni Tisoy. So walang natira kay tatay. So ang sa kanya lang ano, pinakain lang sila ng ano dito.
Gikutungan ba ka diri tayo, no?
So ah oh, kinutong. Kinutong yung ano. Oh, kinutong yung ano.
Wa pa jud mga panginabuhi diri.
Kasi ang prutas na
Nayo ang ni mo tagaan kay di mo tagaan initan man ka.
Hmm.
oh, so napipila, napipilitan si tatay na ibigay yung
Yung mga tanaw kung kuan no?
Tagaan na lang to nimo para
halin ng kanyang mga prutas. Kasi pag di daw binigay sa kanya ay baka patayin daw siya. So buti na lang mga kaidol ay ah, binuhay pa yung matanda dito.
Iya kita no.
Asa naman si Ranel?
Nara.
So yun mga kaidol, no. So padilim na po dito mga kaidol. So lalabas po kami ngayon, nakasama si Longhair at saka si tatay kasi si tatay ay ililipat namin dito ng
Ina.
Na
ano ng uh, matitirhan muna.
Tay.
So hanggat hindi pa po malinaw yung uh, lugar dito, hindi pa po sigurado na wala ng mga bandido ay hindi po pwedeng bumalik si tatay dito mga kaidol.
May gani kay si Mana ra inyo na kong gikuha.
ito ko area.
So yan na lang po mga kaidol, no. So sa lahat ng sumusuporta sa amin, maraming salamat talaga sa inyong ano. At sa ano, tol, sa sa nagbigay ng para paano tol,
Butan kis tatay. Tabangan na to ni.
Pamasahe.
pamasahe sa atin, maraming maraming salamat din po sa iyo, uh, sir. Uh, maraming salamat sa iyo, ma'am. Sa inyo, kundi dahil sa inyo hindi po kami makarating dito ni Ephraim kasi walang-wala po talaga kami. So sa ano, pamasahe at saka sa allowance namin wala po talaga. So dito ah, nangyari po itong ano rescue operation namin kay Longhair. Uh, siniguro po namin na talagang uh, kahit buhay yung itataya namin ay uh, uh, ano, itataya po namin para lang sa kasamahan namin.
Idol.
Ay, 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 ay.
So yan mga kaidol, maraming salamat sa inyong patuloy
Prime.
Yan.
na pagsuporta.
So yan, ah.
So ayan mga kaidol.
May bala pa to, Ephraim.
Ay, wag baka pumutok. Pahinga ka muna, kumala.
So yan oh.
Yan mga kaidol, no. So ah, uh, huli sa lahat, no, don't forget to subscribe the channel ng mga kauban, no.
So yan.
Remember Adventure, Caps T V, ah, uh, Ranel Adventure.
Huwag mong iano yung baril mo tol, baka pumutok yan dito. Ma ano pa tayo dito?
Ah, oo nga, no. Handa lang tayo. Tapos yung channel ni Kuya Rodney mga kaidol, no, is hindi pa siya pumapop up sa YouTube.
Ah, Rods T V.
Ah, uh, ano?
Pislita sa niya ko ang kuwan rebe kay di pa maulan.
Uy, napiang gini na.
Ana-ana ra no.
So Rods, Rods T V, Rods T V yung channel niya, hindi pa pumapop up sa YouTube mga idol kasi wala pa siyang cellphone, no.
Sus.
Hmm, mga idol.
Cellphone talaga yung kulang niya.
Oh.
So Sana, sana soon, soon maka ano siya no, maka ano na siya ng cellphone para ah
One week. Uh, magdalawang
Tatlo ni tatlo ni Caps T V ug ni Rods T V.
makapag-vlog na rin siya, no, magsimula na rin siya. So wala lang yan kung ano, ah magkasahod na tayo, wala yan.
Oh, kuha mga kaidol. Si Melvin Sur, wa gyud T V kaning cellphone mo gadaot-daot mga kaidol.
Ah tulad sa mga kasamahan namin mga idol, ah minsan lang makapag-explore dahil okay na.
okay na, okay na.
Wala may mga daot-daot si gadaot-daot
Okay na.
So,
Yung mga cellphone nila, halos isang
ni mo kuan cellphone. Ah, look.
so yun mga kaidol, maraming salamat sa inyong suporta.
video lang ang uh, kuha ng
Mga
Ah, God bless po sa
kanilang uh, ano.
lokal, lokal nga cellphone ni.
inyong lahat. Kami po ay palabas na po ngayon at dadalhin po namin ngayon si Rodney at saka si Tatay. Ah, di po pwedeng
Yan, ah
Ilipat namin mga kaidol.
magtagal si Tatay ngayon dito mga kaidol.
lalabas na po kami mga kadol.
So
Maraming salamat.
Ah.
Walang sawang suporta.
hanggang dito na lang po mga kaidol. Ah, God bless po sa inyong lahat at thank you very much.
Yeah.
Ah, thank you so much sa inyong pagdala mga kaidol.
Panguna ko, pre.